Sa mga ports natin nationwide.
Yun nga po, yun nga po ang uh, itatanong, ay susunod namin tanong, saan ba ginagamit yan? Ba't ba kailangan ng uh, uh, body-worn uh, cameras ng mga taga-P P A? Ito ay pinapakita natin sa sa sa, sa screen natin. I- ito pala ay uh, nakastrap sa katawan ng uh, ng uh, isang uh, tauhan ng P P A, uh, ng Port Police.
Police, yung port police.
<clears throat> Ano ano ho bang ano ho bang dapat nakunan o ma- makunan nito? Bakit kailangan nilang magsuot ng camera?
Well, nagsimula po kasi yan ka, Jerry, na yung pangangailangan po natin dahil bilang uh, ano po, no, tugon doon sa reklamo po ng uh, mga port users po natin na sila daw po ay uh, sa kanilang pag, uh, pagtatransact o sa pagpunta nila sa port, yung po lalo na yung mga truck po, no, ng mga kargamento, na sila daw po ay nakikikilan either ng police, ng enforcer o ng security guard.
Aha.
So nagsimula po yan dyan.
Mhm.
So simula po nung tayo'y nag-implement yan, yan po ay uh, sinusuot po yan ng on-duty po nating port police habang siya ay naka-deploy para makita po natin lahat po ng gawain po niya, no? Kung uh, lahat ng po mga nakaka-interface niya, nakaka-transact po niya.
Mhm.
At uh, real time po yan, hindi po yan nakasave lamang po sa sa S D card, ano, na, na tsaka pagbalik sa opisina eh, i-upload mo sa computer.
Oo.
Yan po ay real time, meaning habang naka-duty siya, yan po ay na, kahit siya po ay naka-duty sa Zamboanga, nakikita po natin yan sa P P A head office po dito sa Maynila.
Na- nakikita na. Oo.
Real time po yan.
Oo.
So hindi po yan yung parang sinisave lamang po sa memory card at saka, saka na lamang po i-upload.
Mm. Oo. Mm.
Nakakatulong din po yan doon po sa mga nai-intercept po natin sa, sa evidence gathering po. Pag may nai-intercept po tayong mga drugs, mga smuggled na gamit, para hindi po ika nga eh namamanipulate na kung telepono lamang ang gagamitin po ng uh, police, yan po ay wala po siyang ano dyan, ano, parang intervention dyan.
Mm.
Pag binuksan po niya yan, hindi na po niya man, mamamanipula, at kung yan po ay maisara, mako-question po kaagad yung ating port police officer kung bakit naisara o namatay po yung camera niya.
Oo, oo. Alim, alimbawa, pinatay, pinatay niya, eh, may kakausapin ako, papatayin ko muna ito.
Oo. Oo.
Oo, oo. Hindi, hindi niya pwedeng gawin 'yon.
Tama po. Hindi po niya pwedeng gawin yun dahil dito po sa system mismo po sa Maynila, dalawa po yung ating uh, on-site at saka off-site uh, network, uh, fil, uh, na, ano po, no, the surveillance center natin.
Mm. Mm.
Mag, mamamatay po yung camera yun at siya po mismo diyan po, yung makikita natin sa litrato, yung mga ano po natin yan, mga operators po natin yan ay tatawag po sa kanya yan sa radyo at uh, tatanungin kung bakit namatay, at yan po ay magkakaroon ng spot report kaagad kung bakit namatay.
Oo.